Uwi na ko. Mga, siguro mga ano lang ako, apat na ikot. Yan. Ikot-ikot na apat. Ayan, Gora Bells na. Mga apat na ikot, lakad lang. Di kaya mag, ano, takbo. Maluwag naman siya. Ayan, diba? Ayan. So, makita ko pa sa gilid. Tapos doon, din sa kabila, may nagdaan-daan din. Sila din, may nagja-jogging-jogging din. Ayan, di ba? Maluwag. Round the lane. Ang bilis ko mag, ano, kaya uwi na ako. Kapoy na. Sakit na akong tiil, di ba? Palangga, huwag niyo kalimutan i-follow. Ingat tayo lagi. Maganda rin. Di ba? Diretso lang. Ayan, ikot-ikot na sila. Balik-balik. Yung iba nag-ikot around talaga doon. Ikot, tas balik, tas balik, ikot. Maluwag. La, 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 la. Kasi ito, lalabas ka na. Labasan na. Diba, uuwi na. Oh, may tinatayo ito dito, ano. La, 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 la.